Hindi mo ka sa pagkain. Sit. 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 Nagugutom na yata eh. Oh? Sit. Sit. <laughs> Lola, punta ka dun. Sit, sit, sit. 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 Lowy. Sit, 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 sit. Hindi. Sit mo Sit. Puna. Sit. Sit. Yan. Lawi. <laughs> sit, sit. Sit. Sit mo Hindi mo mapakala. Sit, sit mo na. <laughs> Nagugutom na nga yan. Talagyan mo mo konti. Sit. Nagugutom na nga. Sit na. Sit. Kang Karot, nagugutom na nga. Bagong ligo, guys. Chloe. Oh, yun oh. Chloe. Chloe. Sit. O, sa na? Chloe. Chloe, Chloe, sit. Sit na, sit. Sit, sit. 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 Sit na, sit na. Sit, sit dun, sit. ni kakain ka na, dali. Ayun o. Chloe. Sit, sit. Sit mo na.

Oh, gutom na talaga. Kawawa naman, oh. Gutom na, oh. Paspas, ah. Gutom na, guys. Kaya pala, hindi na mapakali. Gutom na, gutom. Kawawa naman, nagutom.